Wow! Super red. Fruitlilicious. Wow! Super red. Fruitlilicious. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Umay kayo ni kakabsat, mangan tayo ti pakwan, sandia, sa Ilocano. Tikman natin kung matamis. Ito na yun, nagsam-itan na. Tabi natin dito. Ayun. Fruitlilicious, yummylicious, sweetlilicious. Ito yung masarap kainin kapag tag-init. Ang tamis. Kukunti pa yung buto niya, oh. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po. At nabusog na naman po ako. Maraming salamat.